Guys, huling subok na natin dito sa ating magic wand. Kung hindi man ito gumana, atin na itong babasura. Itong ating magic wand ang susi ng kahirapan ng bawat Pilipino. Huwag na natin ito patagalin pa. Testingin na natin. Magic wand, bigyan mo kami ng skateboard.
Pa! Pa! Gumagana na!
Gumagana na guys. Gumagana na. Isa pa, isa pa. Magic wand, bigyan mo kami ng bisikleta.
Wow! Wow! Gumagana na nga!
Gumagana na guys. Isa pa, isa pa. Isa pa guys, isa pa. Magic wand, bigyan mo kami ng motor. Gumagana na nga guys.
Wow!
Gumagana na nga.
Wow!
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Guys, gumagana na!
Isa pa guys, isa pa. Magic wand, bigyan mo kami ng 1 milyon. Totoo guys. 1 milyon nga. Ito guys. 1 milyon nga. Ito guys. Isa pa guys, isa pa, isa pa. Magic wand. Teka lang, may dumadaan. Magic wand, gawin mo itong dumadaan na manok.
Naging manok?
Naging manok. Isa pa guys, isa pa. Huli na to guys. Last na to. Magic wand, bigyan mo kami ng sasakyan.
Wow!
Sasakyan guys. Ito guys, ito. Test drive natin. Oh. Guys.
Word, I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented negativity, should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I go off like a gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words you can say.
Pa! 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 Natutulog ka nakangiti. Binabangungot ka yata.
Bakit mo ako ginising?
Natutulog ka nakangiti.
Ang ganda ng panaginip ko.
Eh ano yung panaginip mo?
Totoo. Meron ba tayong motor?
Motor? Wala.
1 milyon, meron ba tayo?
Lalong wala. 1 milyon, wala nga tayong hanap buhay eh.
Meron ba tayong sasakyan?
Sasakyan? Wala.
Panaginip nga lang talaga.
Bakit? Ano ba yung panaginip mo?
Huwag na lang. Magic Wand, bigyan mo ako ng sasakyan. Pagkain. Motor. 1 milyon. Magic Wand, diyan ka na sa basurahan.